Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, red and white. Maswerteng numero, number 3, number 11, number 25. Kahulugan, ang pagsasama ng red at white ay nagbibigay ng matapang na simula na may dalisay na layunin. Huwag kang matakot ipaglaban ang tama basta't malinaw ang hangarin ng puso. Ang mga numero mo ngayon ay nagpapahiwatig ng bagong direksyon na dapat tahakin ng may tapang at malinaw na intensyon. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng kulay, green and silver. Maswerteng numero, number 10, number 14, number 26. Kahulugan, ang green at silver ay nagsasabi ng pagsasanib ng kasaganaan at panloob na katalinuhan. Ipagkatiwala mo sa sarili mong diskarte ang iyong mga plano. Ang mga numerong ito ay hudyat na ang tiyaga at pagpaplano ay magbubunga ng resulta kung ikaw ay kalmado at matyaga. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng kulay, yellow and blue. Maswerteng numero, number 5, number 18, number 21. Kahulugan, ang yellow at blue ay senyales ng masigla ngunit mahinahong komunikasyon. Ngayong araw, ang matalino at masayang pakikipag-ugnayan ay magbubukas ng pinto sa oportunidad. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay kung gagamitin mo ang iyong talino at husay sa pagsasalita. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, white and violet. Maswerteng numero, number 6, number 12, number 27. Kahulugan, ang white at violet ay nagpapahiwatig ng malalim na intuition at espiritual na lakas. Makinig sa iyong puso at panloob na tinig. Ang mga numerong ito ay tanda na may mensaheng darating na kailangang pag-isipan bago kumilos. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, orange and gold. Maswerteng numero, number 32, number 10, number 29. Kahulugan, ang orange at gold ay nagpapalakas ng karisma at pagkakaroon ng personal na autoridad.
Gamitin mo ang iyong likas na liwanag para magbigay inspirasyon sa iba. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay kung ikaw ay magiging totoo sa sarili mong paninindigan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay, brown and white. Maswerteng numero, number 4, number 13, number 20. Kahulugan, ang brown at white ay sumisimbolo ng katatagan at mapagkumbabang lakas. Magpakatotoo ka sa iyong sarili at huwag hayaang guluhin ka ng ingay ng paligid. Ang mga numerong ito ay nagpapakita na ang kasipagan at tahimik na pagtatrabaho ay tiyak na magbubunga. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, pink and gray. Maswerteng numero, number 20, number 17, number 24. Kahulugan, ang pink at gray ay balanse ng damdamin at lohika. Panatilihin ang kalmadong isip sa gitna ng emosyon. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na darating ang tamang oras para sa isang mahahalagang desisyon kung ikaw ay magiging patas at malinaw sa sarili. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng kulay, black and maroon. Maswerteng numero, number 9, number 16, number 28. Kahulugan, ang black at maroon ay sumasalamin sa malalim na lakas at pagiging matatag sa gitna ng emosyonal na unos. Ang mga numerong ito ay nagsasaad na dapat mong pagkatiwalaan ang iyong kakayahan sa pagharap sa matinding hamon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Kulay, blue and gold. Maswerteng numero, number 8, number 15, number 22. Kahulugan, ang blue at gold ay simbolo ng mataas na kaalaman at pananaw. Gamitin ang talino upang magliwanag ng daan para sa iba. Ang mga numerong ito ay nagpapakita na ang malawak mong pananaw ay magiging susi ng tagumpay ngayon. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Kulay, gray and blue. Maswerteng numero, number 16, number 19, number 30. Kahulugan, ang gray at blue ay nagpapakita ng katahimikan at paninindigan. Ang lakas mo ngayong araw ay nagmumula sa iyong panloob na disiplina. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig na ang mga desisyong pinaghirapang pag-isipan ay magbubunga ng positibong resulta.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Kulay, red and silver. Maswerteng numero, number 7, number 14, number 23. Kahulugan, ang red at silver ay tanda ng pagiging bukas sa bagong ideya habang may gabay ng karanasan. Panatilihing bukas ang isip, at darating ang mga bagong oportunidad. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagkakataon para sa isang biglaang pagbabago na makabubuti sa iyo. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Kulay, white and dark blue. Maswerteng numero, number 5, number 11, number 18. Kahulugan, ang white at dark blue ay nagbibigay ng espiritual na kapayapaan at emosyonal na kalinawan. Makinig sa sarili at sa paligid mo, dahil may mensaheng kailangang marinig. Ang mga numerong ito ay senyales na ang katahimikan at pagmumuni ay magdadala ng kaliwanagan.